Sa isang liblib na bayan sa malalayong bahagi ng Bicol, may isang baryo na tinatawag na Malinao. Matatagpuan ito sa tabi ng isang malawak na kagubatan at sa paanan ng isang matarik na bundok. Bagamat tahimik ang buhay dito, may isang lihim na matagal nang tinatago ng mga tao, isang aswang na matagal nang naninirahan sa kanilang gitna. Ngunit walang nakakaalam kung saan ito nagtatago o kung ano ang itsura nito. Ang kwento ay nagsimula kay Inang Maria, isang matandang mang-uukit ng kahoy at kilala sa buong Malinao bilang isang mapagkumbabang tao. Siya ay may isang anak na si Aling Rosa, isang maganda at masipag na babae na nag-asawa kay Mang Pedro, isang magsasaka. Isang gabi, habang papauwi si Aling Rosa mula sa kanilang bukirin, nakatagpo siya ng isang kakaibang nilalang sa gilid ng kagubatan. Ang nilalang ay may mahahabang pangil at mga matalim na kuko. At sa unang tingin ay tila isang normal na tao, ngunit may kakaibang aura ito. Isang matandang babae na may mapanlinlang na mga mata at hindi maipaliwanag na presensya. Hindi niya agad ito napansin, ngunit sa mga sumunod na araw, naging parang anino na ang nilalang sa kanyang buhay. Laging nararamdaman ni Rosa ang presensya nito sa gabi at hindi siya makatulog ng maayos. Ang kanyang katawan ay tinatablan ng panginginig at ang mga alaga niyang hayop ay nagsisimulang mangamatay. Ang mga hayop ay nahulog na lang sa hindi maipaliwanag na mga kondisyon. Tila tinatawag sila ng isang makapangyarihan at madilim na puwersa. Isang gabi, hindi na nakatiis si Rosa at nagdesisyon na alamin kung ano ang nangyayari. Pumunta siya sa kagubatan at naglakad patungo sa isang lumang kubo na matagal nang hindi ginagamit. Dito niya nakatagpo ng isang matandang babae, si Aling Lira, na kilala sa buong bayan. Nasa tabi nito ang isang matandang libro at tila nagmumuni-muni ito tulad ng isang mang-uukit na may lihim na alam sa mga nilalang sa dilim. Aling Lira ay hindi na nakapagpigil at nagsabi ng mga salitang matagal nang ikinukubli. Ang aswang ay hindi lamang isang nilalang. Ito ay isang espiritu, isang sinumpang nilalang na may kakayahang magbago ng anyo at maglakbay sa dilim. Matagal na itong naroroon, nakatago sa mata ng mga tao, ngunit ang kanyang ganid sa buhay ay walang kapantay. Inusisa ni Rosa kung paano matutulungan ang bayan, ngunit binalaan siya ni Aling Lira na may mga konsekwensya ang paglaban sa aswang.
Kung nais mong mapuksa siya, kailangan mong tanggapin ang kanyang puwersa, ngunit mag-ingat ka. Walang maliligtas sa mga pakana ng aswang, aniya. Ang mga sumunod na linggo ay puno ng takot at tensyon. Patuloy ang mga pagkamatay ng mga alaga at mga hayop sa baryo. Ang mga tao ay nagsimulang magduda at magsuri kung sino sa kanilang mga kakilala ang maaaring maging aswang. Si Aling Rosa, na nadama na ang nilalang ay lumalapit sa kanya, ay nagsimula ng paghahanda. Kailangan niyang kumilos bago tuluyang magsimula ang madilim na paghihiganti ng aswang. Sa tulong ni Aling Lira, natutunan ni Rosa ang mga sinaunang ritual na makakatulong upang matuklasan ang pagkakakilanlan ng aswang. Kailangan niyang pumunta sa isang malalim na kuweba sa kagubatan kung saan ang aswang ay gumagawa ng ritual upang magbago ng anyo. Ngunit may isang matinding kalaban na haharapin siya, ang aswang mismo. Isang gabi, nagpunta si Rosa sa kuweba, dala ang mga kagamitan at ritual na tinuro sa kanya. Habang papalapit siya, naramdaman niyang ang hangin ay nagiging mabigat at malamig. May mga matang sumisilip mula sa mga puno at tila may mga anino na sumusunod sa kanya. Pero hindi siya tumigil. Sa loob ng kuweba, natagpuan niya ang isang lumang dambuhalang bato. At dito, nakita niya ang isang babae na may mahahabang pangil, nakatayo at nakaharap sa isang dambuhalang sigarilyo ng apoy. "Ikaw ba ang aswang?" Tanong ni Rosa na matapang. Ang nilalang ay humarap at ngumisi. "Oo, ako nga," sagot nito. "At ikaw ay magiging isa sa aking mga susunod na alay." Ang aswang ay isang nilalang na nagnanais sumipsip ng kaluluwa ng mga tao upang manatili ng buhay magpakailanman. Isang matinding labanan ang naganap. Si Rosa ay gumagamit ng mga ritual na tinuro sa kanya, ngunit ang aswang ay may mga lihim na kakayahan. Habang patuloy ang laban, sinubukan ni Rosa na magtago at maghanap ng paraan upang matalo ito. Sa wakas, gamit ang tapang at wits, nakatakas si Rosa at naipasa ang mga natutunan niyang aral sa buong baryo. Ang mga tao sa Malinao ay nagsimula ng maghanda at magtulungan upang sugpuin ang aswang. Ngunit hindi nila alam, sa bawat gabi na lumilipas, ang nilalang ay nagbabalik, naghahanap ng mga bagong kaluluwa upang kainin.
Ang kwento ni Rosa ay nagsilbing babala sa mga taga-Malinao. Ang aswang ay hindi basta-basta at sa likod ng bawat anino ay may lihim na naghihintay ng pagkakataon. Hanggang ngayon, may mga kwento pa rin ng mga tao sa Malinao na nagsasabing ang aswang ay hindi pa rin tuluyang nawala. Patuloy silang nag-iingat at habang ang gabi ay dumating, ang takot ay muling bumabalik.